Ang tunay na dedikasyon ay nangangahulugan ng patuloy na pagsasakripisyo ng pansariling kaligayahan at kapayapaan para sa iba, na walang espasyo para sa pahinga o pangangalaga sa sarili. Subalit sinasabi ng Bibliya sa Mateo Kabanata 11, talata 28 hanggang 30, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso, at makakasumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa, sapagkat ang aking pamatok ay magaan at ang aking pasanin ay maginhawa." Ang talatang ito ay nagpapakita na ang tunay na dedikasyon sa kalooban ng Diyos ay kinabibilangan ng paghahanap ng kapahingahan at kapayapaan sa kanyang pangangalaga, hindi lamang patuloy na paghihirap. I-mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon para sa pang-araw-araw na inspirasyon na magpapabago ng iyong pananaw sa mas mababa sa isang minuto.